Pero si Harry, Spider-Man, par.
Oh. Nandito kami ngayon sa Mango Park at i-challenge ko ang Team Malakas. Okay, Team Malakas, ito. Okay, ayan, unang, ito, ganito gagawin, unang challenger. Kailangan humawak tapos kung hanggang saan na makakaya.
Tulak mo na, Tom.
Ayan, pakita mo, pakita mo.
Tulak mo na. 1, 2, 3, go.
2, 3. Ay, gago.
Oh. Damay mo.
Talo! Talo yun! Talo! Talo yun!
Talo, talo, talo.
Talo. Next, next! Ayos yan, ayos yan.
Bakakusan mo naman ako.
Mahulog.
Hindi, sasakay yata siya yan, sasakay.
Ah, sasakyan mo. Kailangan mahulog ka dun. Para ano.
Kung sino ang maka-challenge, no?
1.
Ay, gago ba?
Ay, hindi ako kaya nito.
Kaya yan! Kaya si ano nga, kaya eh. Hindi, kaya yan!
Putang ina eh, no?
Kaya yan.
Pang-content lang eh.
Hindi, okay yan.
Tataro, close to
Kaya yan. Pag kinaya si Master, kaya yan. Next, next, next! Uy, bumabalik. Next.
Ah, kaya pala kamay lang.
Sunod yan, sunod, sunod.
Sasabit na lang daw siya.
Sunod yan.
Uy, uy. Sige, sige. 1, 2, 3, go.
Kaya Makate. Hindi, hindi na ako tatayo.
Ayan, alis sila. Ay, Jay, nakuha na mo yan, Jay.
O, ayan. Uy, putang ina mo! Okay, mo next challenge. Mo next challenge.
Gago, pag tinamaan ka mo ka. Ay, hindi, okay ito.
Ah, ito yung mga challenge natin.
Ito, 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 ganito. Tuloy dito.
Nakahawak.
Master, ganito.
Ina.
Ayun,
Ay, ganyan.
Eto.
nakapatong yata yung paa dyan eh.
Ay, ayan, bagong ano yan.
Bahala ka, basta makatawid ka.
Parang mahirap yan ah.
Ha?
Basta makatawid ka.
Parang mahirap yan ah. Grabe, no? Para palang pilit si Harry Spider-Man, par.
Oo. Basta makatawid ka, ah.
Ay, gago, mahirap.
Mahirap to.
Ah, parang professional lang ang mga makakagawa nito.
Ah, oo. Hindi ko dakot yan.
Hindi naka...
Yan!
Nilakad natin, sir eh.
Ha?
Nalakad.
Yan. Hindi, bahala kayo. Basta makakit kayo. Go, yan, yan. Yan, iba, iba yan. Uy.
Nice!
Kapag...
Kahit anong technique.
Dito masarap, no?
Ayan, go, go, go.
Go, go, go!
Go.
Go, go, go!
Go. Oh, talo.
Oh!
Yan.
Yun oh, yun pala yun oh.
Pero dapat pabaliktad.
Grabe. Oh, mahirap.
Puta, hirap yan. Mas mahirap yan.
Dapat pabaliktad.
Dapat pabaliktad para gano'n.
Una ulo.
Tara, maglaban na lang tayong dalawa. Na.
Gagamba.
Tuloy mo, Kyle.
Go, go, kaya yan. Tapusin mo. Hindi, nahulog siya kanina eh. Uy, go, go, uy.
Ang ginawa niya kanina.
Yan.
Yan.
Ayan. Ang